Hello guys! Dahil proud Dabawenyo tayo, ipagmamalaki natin ang mga magagandang views o pupuntahan dito sa Davao. Napakalaki talaga ng Davao, napakalawak. Kaya isa dito yung Masdec Spring Resort. Dito po yan sa Malabog, Paquibato District po. Ayan, napakaganda at tiyak na mag-i-enjoy ang buong pamilya. Lalo na yung mga bata dahil napakalaki ng swimming pool. Yung tubig sa swimming pool galing po yan sa falls guys. Ayan, ang Spring Resort siya guys. Kaya bongga, mura lang po ang kanilang entrance. Kumbaga very affordable. eighty pesos po siya pag weekdays. Pag weekend naman one hundred twenty. Kasi dyan babawi ang isang negosyo pag maraming tao. Ayan po guys, natiyak na mag-i-enjoy ang inyong pamilya. Kaya kung may chance kayo na pumunta dito sa Masdec Spring Resort, lalo na yung hindi taga Davao, puntahan nyo guys. Ayan po, bye-bye muna dahil ikot-ikutin ko muna ang kagandahan ng resort. Bye!
Ang gwapo rin ano, Nagdunti ko rin rin dali mas fly. Abot dito, oh. Natukan lang ano na. Tulo kay sisi Ana. Awiring ilong kol. Awiring ilong.